Wala no. man unsa mani, post or delete? Delete. Where's your face? Delete or post? Delete. Delete? Sayang man, mm -hmm. guwapa man. ah no. <coughs> uh, where's your face? Guys, kung yung nana na ko ka guapa, uh, guys, no? Ano yung nana dito ka guapa? So, small pa. Wapa lang ko, wapa ko yung pangalimog mo gini morning. Mag-vlog uh, na ko. Wapa lang ko kapag himuta, inigabuntag, mag-vlog oh, na ko. Kung ingon, anak ko ka guapa. Uh, pero kay ingon ani ramang ko au oh, di lang sa